Hello po, what's up po mga ka-adventurer? Nandito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin. Ang gawin natin sa video ito mga ka-adventurer, mangbulaso kami. Ah, bali, ah, lima kami ngayon dito mga ka-adventurer. Yung ibang kasamahan natin nandun sa ibang spot. Ah, dito na spot na to, dalawa kami. Dito si Makoy, yung laging partner natin.
Shout out Frida. Shout out Frida.
Alright, sundan nyo lang ang video ito mga ka-adventurer para makita nyo din yung gagawin namin ngayon.
Nabihan na nako diha tanan. Guys. Hindi. Ang laki. Ang laki mga ka-adventurer. Gasiplot. Laki. Laki. Lalaki siya mga ka-adventurer, oh. Unang huli natin.
Ayo at naglugsak basta na sa ilawom. Anugo na kay masipyat. Ha? Namul diri gud. Yan. Asa na mo gibili nimo imong amol di?
Wa diha bog. Ani ba?
Wala man gud.
Oh, so dito pantay ko ani. Kuwar ba ko na ha?
Ano mak, sugba na imo mak? Tubo ko mo.
Eh, tulo ka buok. Kina lang, karon tara.
Hmm.
Asra kini eh.
Ah, mas kayo po. So bakit?
Wala ka sa unod ko eh. So, sita eh. Puro pang unod ano.
Hmm. Ana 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 ini.
Kita eh. Ay, kaya
Ano isan? Ano video? Ito lang mo.